Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good evening po. Andito po tayo ngayon sa Fairpag Center. Ayan, syempre, susundin po natin yung mga imported po natin from RWGF USA. Ayan, dito po tayo sa labas ng Fairpags. Pumasok tayo kanina, tsaka lumabas ulit dahil hinihintay. So, ayan yung mga kukuha rin. So, ayan, madami na. Marami nang nag-aantay. Oo.
Hello.
Dito po tayo ngayon sa labas, nag-aantay habang chine-check yung mga alaga natin na i-release. Maya-maya, i-release na rin po nila. Marami-rami na rin pong mga tao na nandito na pipick up din po malamang ng kanilang mga imported. Dito po muna kami kasama ang aking boss, Russell.
Hi. Good evening.
Habang nakaupo kami ni Boss Russell Wilson dito sa labas, biglang nilapitan kami ni Sir John from Pangasinan na nagkataon na nandito po sila nagtatrabaho sa Fairpags na mag-asawa at followers ko po sila. So lumabas sila para magpa-picture sa amin ni Boss Russell. Ayan, sobrang nakakataba ng puso. Ang sipag-sipag ng batang ito. Sobrang bilib ako sa mga kwento niya habang inaantay namin yung mga imported na mga manok galing USA. Ayan, napakwento siya sa amin at sobrang bilib ako sa kanya. At nasubukan niya na rin po ang ating mga alaga. Ayan po, at base po sa kwento po nila, lahat po ng anak ng kanyang breed, ayan po, nagpanalo. So, ayan, mahilig rin po siyang mag-alaga ng manok. Ano yung pangalan mo po?
My name is Eliza po Racuya from Anda, Pangasinan.
Ayan, from Anda, Pangasinan.
Same din po.
Tapos?
Shoutout kay Tito ko dyan.
Tito Vince.
Tito ko, Vince.
Ayan.
Hello.
Thank you.
Thank you, ma'am.
From Cavite naman po si Madam at si Sir, isa po sa followers ko ulit na nagpa-picture sa amin ni Boss Russell Wilson, and nakakatuwa po, parami ng parami po ang mga babaeng sumusuporta sa kanilang mga partner. Nakikipagkwentuhan aking boss sa friend niya at kay Sir Jojo. Nakikita niyo po yung mga naka-standby po dyan. Nag-aantay din po sila ng kanilang mga bagong dating na imported. 12:20 na po at hindi pa po na i-release. Pero na-check na pong tag-isa-isa. Inaantay lang po namin ang kanilang go signal para po pumasok dito at ibigay po tag-isa-isa sa amin yung mga imported po namin. Ayan, at dalawang beses ko na rin po palang nakasama dito si boss, pangalawa po ngayon. Dahil po dati siya yung nagpapadala ng imported sa akin galing po sa aming farm sa California. Pero dahil nandito po siya sa Pilipinas ngayon, May mga tumulong para mapadala sa amin yung mga imported po namin. Ayan po, special mention, gusto ko pong mag-thank you kay Sir Charles. Tapos, gracias amigos sa mga Meksikano na nasa farm namin sa Amerika. Siyempre po, kay Sir Daniel at kay Sir Jojo Bacar na mga masisipag. Ayan po, and thank you po dahil dumating din po yung mga alaga natin dito sa Pilipinas na safe po sila. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po. Gracias por su ayuda enviando pollos a Pilipinas. Gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat po ng walang sawang sumusuporta sa Sheryl Lomboy. Ayan po, sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ini-invite ko po kayo, please subscribe, Sheryl Lomboy. At sa aking Facebook account po, meron po akong bagong ginawang Facebook na backup account ko po. Ayan, Sheryl Lomboy din po. Thank you so much. And kanina po, nagpahula po tayo and marami pong mga nakahula po ng tamang sagot kung ano po ang gagawin ko dito sa airport. So, ang tamang sagot, susundo po tayo ng mga imported po galing po sa aming farm, RWGF USA. So, sila yung may mga chance na manalo ng pullet. Mamimigay po tayo ng pullet, idadaan. Dahil po sa dami ninyo, hindi ko naman po pwedeng mabigyan po ang lahat. Kaya po, ang gagawin ko po, mag-i-spin the wheel po tayo. At antabayanan nyo po yan. Ila-live ko po yan sa aking Facebook. Ayan, thank you! Baka isinama nila sa isang box.
May box kayo, ma'am?
Opo. Nakita niyo po?
Ha?
Nakita niyo?
Nakita ko na.
Ah, nakita na raw ni sir. Thank you po. Yung dala natin sa loob, sa may likod. Oo.
Papirma na lang po.
Okay, wait po. Ano yun, sir?
Let me check po.
Hindi, wala. May mga papel.
Boss! Mas mapera na lang po ng ID.
ID? Na-assemble ni boss yung paglalagyan ng mga manok namin dahil ang dala naming sasakyan, hindi pwede siya sa pinakalikod dahil malayo-layo pa po kami, 4 hours. Ito pong kabila.
Ito, pare. Yung binili.